Mga blangko. Mapupunta tayo dyan. Ito na nga po yung ating pag-uusapan, yung blangko. Ang dami pong blangko. Ulitin ko, hindi pwedeng blangko po kasi ito, mga kababayan. Sapagkat sinabi na nga ng saligang batas, tanging ang House of Representatives o yung mababang kapulungan lamang ang may karapatang magpasa at magmula ang lahat ng appropriations bill. Huwag na po natin pag-usapan yung tariff, revenue, hindi po yung mahalaga yon. Ang pinag-uusapan po natin yung budget, yung appropriations bill. So, sino ang naglagay ng mga halaga rito? Kung ito'y iniwan na blangko at ito po ang final na na report ng BICAM, ayan po, pirmado nila eh. Pumipirma po ng blankong cheque ang mga ito. Delikado tayo rito. Kay Kikay, ayan po, oh, panay blangko. Huwag ho kayo masyadong maniniwala doon sa napapakinggan nyo. Ayan po, oh, pinakikita ko sa iyo blangko. Yan po, blangko. Sino ang nagpuno ng blankong ito? Again, kahit sino pa yan, ang tinatawag po natin doon sa bi- Bicameral Conference Committee ay yung third house o yung uh, third chamber. May lower chamber, may upper chamber. Nakialam po itong uh, Bicameral Conference Committee, kaya tinatawag siyang third chamber. Unconstitutional po yan. Kay Laila Pag, sino po yung tinutukoy niyo na fourth chamber? Darating tayo dyan, Laila Pag. Meron po fourth chamber. Sino yon? Hindi rin po natin lahat alam sapagkat yun ang dapat nating singilin. Sino ang nagpuno ng mga blankong ito? Tapos na po eh. Pirmado na. Sarado na. Yung committee report, tapos na po. Hindi pe pwedeng itanggi ito, pirmado eh. At ito pong kopyang ito ay hindi lamang si Congressman Sid Ungab ang may kopya. Ito po ay pinadalhan ang lahat ng mambabatas at pinadalhan ang lahat ng senador via email. So public document po ito. Bakit po kinakailangan exclusively mag-originate ang appropriations bill sa House of Representatives? Sapagkat po mas marami sila. Ang assumption po ng ating saligang batas, ang assumption po ng batas, since mas representative kayo ng uh, tunay na sentimiento ng mamamayang Pilipino, dapat diyan nagmumula yung appropriations bill. Dahil mas nararamdaman ho nila eh. Alam nila yung mga pangunahing pangangailangan ng sambayanang Pilipino. Kaya po sa kanila nagmumula. However, yung Senado maaring uh, mag-approve o kaya ay makipag-usap sa kanila, mag-disapprove o kaya ay mag-reconcile po sila. Yun lang po ang purpose ng Bicameral Conference Committee. Subalit, blangko. Comes now the more difficult question. Sino ang nag-fill up ng mga blankong ito? Hindi po maaari.